Chikatezz today.
Kahit ang daming gustong malink kay Barbie ngayon, tulad ni na Jameson Blake at JC Alcantara, iba pa rin talaga ang dating ni David. Kapag si David na daw kasi ang nakasama ni Barbie, nabubulabog talaga ang mundo ng ex, mas nakakakilig daw kasi talaga ang Barda. Kaya kahit kanino pa daw i-ship si Barbie, tanging si David pa rin daw ang mas bagay sa aktres, iba ang chemistry nila, iba daw talaga ang karisma ni na Barbie Forteza at David Licauco. Tila nga at nasorpresa si Barbie sa pagpasok ni David sa Beauty Empire, kaya naman, hindi mapigilan ni Barbie na mapatili, maging si Kyline, kapansin-pansin yung tili at kilig ni Kyline nung sinabi yung surprise, mukhang may alam talaga si Kyline, parang kinikilig siya para kay Barbie.
Or surprise?
Oo, surprise.
Surprise. Ay, may surprise! Ay, may surprise!
Matatanda ang biniro din ni Kyline nun si Barbie na nasa likod daw ni Barbie si David. Samantala, ayon kay Barbie, matagal na daw palang dapat pumasok si David sa Beauty Empire, ngunit perfect timing naman daw na ngayon papasok ang aktor, dahil bumibigat na daw ang mga eksena.
Matagal na eh. Actually, matagal na siya dapat pumasok. Pero yun, finally, okay din na ngayon siya pumasok dahil like bumibigat na rin yung mga eksena namin. So, perfect timing.
Tila na-miss naman ni David si Barbie, dahil nag-antay daw siya na muling makasama si Barbie sa isang proyekto, bilang na bilang niya talaga, kung gaano katagal, yung huli siyang umarte kasama si Barbie, 7 months daw, kaya super excited ang Ginoo na muling makasama ang aktres.
It's been 7 months since I last acted, which makes me excited actually. And also, obviously, I'm working with Barbie again.
Malakas talaga ang hatak ng Barda, mapabata man o matanda, at yung excitement nila na muli silang nagkasama, kitang-kita sa saya ng mga mukha nila, yung mga titig at ngiti nila sa isa't isa, ay ibang-iba, kaya naman kilig-kiligan na naman ang Barda fans.